Ibinida naman ng mga taga San Pablo, Laguna ang pinagmamalaki at masarap nilang tilapia sa idinaos na Tilapia Festival. Ang mga nakisaya hindi nagpahuli sa pagkain ng mahigit isandaang kilong inihaw na isda. Nagbabalik si Bien Manalo sa sentro ng balita.
Dagsa ang pila sa mga nais makatikim ng inihaw na tilapia sa gilid ng Sampaloc Lake. Ito ay bahagi ng selebrasyon ng ikalabing pitong Tilapia Festival sa lungsod ng San Pablo, Laguna. Tema ng pagdiriwang ngayong taon, sariling atin ay mahalin, tilapia ng pitong lawa ay tangkilikin.
Ito po ay uh, request ng ating mga mangingisda na sana po magkaroon ng isang parang uh, kasiyahan dahil sila naman ay uh, nagtrabaho sa buong uh, taon. Pangunahing layunin ay tangkilikin ang tilapia ng sariling atin.
Dumalo sa pagdiriwang ang ilang opisyal ng lungsod. Mahigit isandaang kilo ng inihaw na tilapia ang pinagsaluhan ng higit walong daang San Pableño na matyagang pumila at naghintay. Bukod sa pagsusulong ng tilapia ng San Pablo, layon din ng festival na matulungan ng mga mangingisda.
Napakalaking tulong nito sa uh, industriya ng turismo sapagkat maraming matutulungan ang mga fisher folks natin, mga manininda, yung mga host community ng bawat lawa.
Kabilang sina Maureen Jose at Lorna Tolentino sa mga matyagang pumila para matikman ang ipinagmamalaking tilapia ng San Pablo.
Actually po kami taon-taon naman po yung nandito. Talagang gusto naming matikman yung sarap ng tilapia dito po sa Sampaloc na live pong iniihaw. Kaya po lagi po kami nakikijoin po dito. Masarap po, malinamnam, tsaka iba po talaga ang lasa ng tilapia ng Laguna. Babalik-balikan po namin ang tilapia ng Laguna.
Overall po, masarap po lahat ang tilapia.
Nagkaroon din ng pakontes sa palakihan ng tilapia, kung saan ang tilapiyang ito mula Pandin Lake ang nanalo na tumitimbang ng mahigit sa tatlong kilo.
Maraming maraming salamat po sa lahat po ng uh, naging uh, kaparte ng aming seventeenth Tilapia Festival at sana po uh, next year ay magkita-kita tayong muli.
Kasabay nito ang paglulunsad din ng pitong likha para sa pitong lawa na layong palakasin pa ang turismo ng lungsod. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.